Ano tawa tayo, sir? Wala, ano?
Ay, hindi, hindi. Tayo hindi na tayo. Eman, Eman.
Dito, sir, pwede makiram dito, sir.
Hello guys. Eman.
Asan yung may-ari?
Andun oh. Malayo. Eman.
Siyang panig
Wa- Balik mo yan, balik mo.
Be, tama! Lipad ka na, lipad!
Ay, pa- Paliparin mo, lagay mo ron, oh.
Bakit hindi pa na?
Akala ko siya, kaya ate siya na, akala ko ano, dadapo lang eh.
Eh, minute siya. Minute siya. Ayan, sige, sige.
Akit na, be.
May remote yan. Pa- Paliparin mo nga.
Bigat yan, oh.
Laki. Pagod na yan.
Paano, sir?
Ayan po, itong ibon humapon dito sa aking isang player. Yan, talagang nasarapan na. Ayaw umalis. Oy, oy. Uy, alis ka na. Magpa-practice na kami.
Oo nga. Ala, sir, ang kapit niya, sir.
Ayun yung amo.
Oo.
Ang kapit niya.
Ayun na, ayun yung amo. Ayun yung amo.
Hindi, hindi kami makapag-practice.
Gawa nun lang naman ako eh.
Lipad ka na, lipad ka na.
Tapos tinawa ng bola yung
Ang bigat.
Mabigat, mga may isang kilo.
Opo, sir.
Ayan, ayaw pong umalis tong ibon.
Hindi na yung amo niyo.
Lipad.
Inaabala tong aking player.
Aray!
Diyan ang amo niyo.
Ay na, nanuno ka, nanuno ka, ayun na.
Ang sakit.
Ayun na. Ayan, umapon na rito, oh. Uy! Ayan, oh. Umapo na.
Ay, ay, ay.
Ah. Sige, sige. Ayos.